Sharon Cuneta walang alam sa balitang nagkabalikan sina KC Concepcion at Aly Borromeo.
Para sa aking balitang showbiz, iwas na iwas si Sharon Cuneta sa pagbibigay ng impormasyon sa isyu na nagkabalikan ng kanyang panganay na anak na si KC Concepcion at ang football player at ex-boyfriend nitong si Aly Borromeo. Nang tanungin ito tungkol sa nasabing isyu, sinabi ni Sharon na dapat ay si KC ang tanungin at hindi siya dahil nasa tamang edad na ito. Ngunit inamin ni Sharon na pag-usapan nila ang naturang bagay pero ayaw niya raw i-betray ang tiwala nito sa kanya. Full-fledged adult na raw si KC kaya't ito na lang ang tanungin at feeling niya raw ay magiging happy ito na magkwento. Wala raw siya sa tamang lugar para pag-usapan ang tungkol sa personal life ng kanyang anak. Una rito, muling nabuhay ang curiosity ng publiko nang mamataan ang dalawa na magkasama sa Paris noong August 2, 2024 kung saan nakakrop pa ang picture ni Aly. Noong October 7 naman ay pinost ni KC ang pagpunta niya sa Azkal Celebrity Cup kung saan isa si Aly sa mga miyembro nito. Kung matatandaan, 2 taon din nagkaroon ng relasyon sina KC at Aly at nagkahiwalay lamang noong 2018.